Kahilahan na, oh. Ayun ang sinasabi ko. Ayun na, nadali na. Dali. Ito mga sisiwan, no? Ayan, no? Demolition ng tumira. Ito, QRT naman. Quick Response Team. Mabilis to. Kamusta mga kakwentong Maynila? Tara, samahan nyo ako at tayo magkukwento sa pamamagitan ng ating mga vlogs. Kasama natin syempre Demolition Team. Isa na namang massive clearing operation ng kinasa. DEPW Highway Division District 1 to 6. Kasama din natin QRT. Kasama din natin at Manila Team Hawkers. Kasama din natin. Massive clearing operation. Kung di ako nagkakamali, eh, sa Blumentritt. Ang pagkakarinig ko, parang ganon. At nasabihan na nga kami rito na walang magla-live dahil ito ay surprise visit o surprise clearing operation, no? Ayun, ang dami, oh. Nasa unahan na yung iba. Marami tayong kasama rito, mga clearing operation ng iba't ibang departamento. Ayun, at sinasabi na nga ni Kuya na wala nga magla-live, no? Walang magla-live dahil natututo na yung mga vendors <laughs> manood sa mga vloggers, lalo-lalo na yung mga nagla-live. Eh tayo, simulat sa pool, hindi naman tayo nagla-live dito. Not unless Manila update yung ating pupuntahan. Pero pagka clearing operation, hindi tayo nagla-live. Pero may mga ibang vlogger kasi na nagla-live talaga. Kaya natutunugan, no? Baka mamaya sa kanila napapanood, nakikita kung saan yung destinasyon at nakakapagligpit na. So may mga vloggers kasi na mga nagla-live talaga. Pero ang inyong lingkod, eh, wala tayong live coverages, not unless Manila update yung ating kino-cover. Pero pagka clearing operation, hindi tayo nagla-live. DEPW Highway Division District 1 to 6, kasama natin. Ayun, MTPB, kasama din natin pala para sa towing. Yung Metal Gear, yung accredited ng towing services ng Metro Manila, eh, kasama natin dito. Sandamakmak sila dyan sa likod. So abangan nyo ang ating mga vlog for today.
Karga ng karga, ha?
Papunta na tayo sa clearing, ganun yun. Ako hindi ako nagla-live.
Sabihin nyo na lang sa akin kung ano patatabi nyo.
Okay.
Hoy, tabi mo itong truck, ha? Oo, sige. Basta karga tayo ng karga.
Na mga kababayan, mga kasolid, tumutulong ang team ngayon ng demolition team. Nandito muli tayo. Alright. Hindi kami pwede mag-live ngayon mga kasolid dahil nga sa ay medyo
Doon pa sa harap.
dito ulit ating mga kasolid.
Ayaw ko dito yung maingay.
Demolition, Homers, QRT,
Ayan, punta na tayo sa Hi, ma'am.
Si Engineer Saing yun, oh. Yung nandun sa may Hilux na kulay puti. District 5. So dati, madalas natin kasama ang DPS, District 1 to 6. Pero ngayon, tanging QRT na lang ang kasama natin sa DPS, sa hanay ng DPS. Tapos mga DPW Highway Division ang kasama din natin, no? Clearing operation, tayo lang ang bukod tangi rito sa demolition team at sa Manila Team Hawkers at nakakapag-cover din tayo sa iba. Ito ang East Overpass. Tapos ang tumbok nito is yung MacArthur Bridge na laging binababoy, no? Lagi nasasalaula itong MacArthur Bridge na to. Oy, Blumentritt nga, no? Rizal Avenue na tayo at ito, nagbababaan na yung mga tauhan ng demolition team. Nga pala, kasama natin si Engineer The Fearless Bulanon. Asahan nyo na na talagang dikdikan na naman ito dahil pagka si Engineer Bulanon ang kasama natin, eh, talagang hindi yan umaalis. Tatalon ako. Hindi yan naalis doon sa kinakatayuan hanggat hindi nahahakot o hindi natatapos, no? Ayun pala, si Engineer The Fearless Bulanon. Kasama natin, QRT, oh. Nasa una natin o yung Quick Response Team at Blumentritt nga ang sasalakayin ngayon. Ang tawag sa clearing operation na ginagawa dito sa Kamaynilaan eh, Task Force Against Road Obstruction o TFRO. Ito, nagsisimula na rito. Yun na, nadali na. Dali. Ito mga sisiwan, no? Yung mga nagtitinda ng sisiw dito sa may bungad ng Blumentritt, yung malapit sa may Riles, ayun, dinali ng demolition team yung mga tambak dito. Pati ito, oh, nakakali itong payong. Ayun, yung ano, yung QRT, nasa bandang unahan. Punta natin. Yung mga nagtitinda ng sisiw dito, yung 45 days, ayun, nadali na yung payong nito, yung nahabol pa ni tatay. Ito naman ang DPS QRT o yung Quick Response Team. Bukod tanging DPS na kasama natin. Ayun, kinukuha na yung mga sisiw dito. Ayun, grabe oh, huli na. Sisiw sa katong mga tindahan na maliliit. Kitang-kita nyo naman, nakapatong sila sa bangketa, no? Nadali na to. Oh. Ito yung mga 45 days o yung ginagawang palabunutan doon sa mga piyesta-piyesta. Ayan, no? Demolition ng tumira.
Yan yung mga sisiyo na pinapapremyo, yung pinapalabunutan. Tapos ilang araw lang mamamatay na. Tapos yung iba naman is 45 days. Yung ginagawang yung nakikita na sa palengke. Yun na yun. Nadali yung mga sisiwan dito. Oh. Blumentritt Road. Yung sa kabila. Pero ito, Rizal Avenue pa rin naman tayo. Yung kinarga na rito. Task Force Against Road Obstruction na ang tawag sa kanila.
Kung di ako nagkakamali, DILG ang nag-utos at pinirmahan at binaba sa mga LGU, sa mga local government. Tapos pinirmahan ni Mayora, inimplement. Eto na yon, para malinaw lang. Galing sa DILG, national yung utos. Tapos binaba sa mga LGU, pinirmahan ni Mayora at inimplement.
Department heads dito sa clearing operation. At ito na nga yun. Para malinaw yung utos, no? Kasi marami talagang haka-haka tayong naririnig. Marami nagko-comment na hindi ba daw naaawa sa mga vendors. Ang tanong kasi dyan, yung mga vendor ba naawa din sa clearing team? Dahil 3 taon mahigit na natin ginagawa ito. At still, ginagawa pa rin natin ngayon. Gaya nga na sinasabi ko, hindi na matatapos itong clearing operation dahil talagang wala eh. Talagang hanggat maraming matitigas ang ulo, eh, nandiyan dyan pa rin ang clearing operation. Saka parang maintenance na itong ginagawa natin dahil kakaunti na lang yung mga matitigas ang ulo. No? So hindi pa nagsasawa yung iba. Pero yung karamihan eh umalis na. Yung mga hindi taga rito na sa Maynila na nagbe-vendor, umalis na. Ito na ang Blumentritt Road, yung nakikita nyo sa ibabaw, yun naman ang Skyway connector. At dadaan tayo dito sa Masikip. Yung ibang team, nauna na sa labas, yung Manila Team Hawkers at yung ibang DFW Highway Division, kaya medyo nasa likuran tayo banda, no? Pero may makukuha at may makukuha pa rin yan. Kung gusto nyo makita kung anong itsura ng Blumentritt Road, eh, Google nyo. Kaya ito nakikita nyo, maluwag na yan. Dahil kung makikita nyo yun noon, yan, i-search nyo dyan sa Google, yung Blumentritt before, bago si Yorme, eh, talaga namang kahit tao natatraffic. Eh, takbo! Natatraffic dito. Yun, nadali na. Dinadali na to ng demolition team. Yun na, inakot na yung mga nagtitinda rito. Yung mga nagbabaka sakali na makapagtinda sa bangketa. Again, eto nga Blumentritt Road is non-negotiable, no? Ang ibig sabihin eh, bawal na bawal at hindi talaga pwede makipag-negotiate dito. Hindi pwede makipag-bargain yung mga vendor dito na magtitinda sila.
Non-negotiable talaga. Yung nasa likod naman, yung nasa harapan nyo naman is yung Obrero Public Market. Kasi bawat kalye dito sa kahabaan ng Blumentritt Road, eh puro palengke. So Obrero Public Market, Felix Huertas, Oroquieta, P. Guevara, Cavite Street, lahat yan eh palengke. Kaya malaki ang nasasakupan nitong Blumentritt Road. Nadali na rin to. Mukhang may kinakausap si Engineer Bulanon dito. Si Engineer Bulanon, kasama natin ang ating The Fearless Engineer. Nagkakapaliwanagan dito tungkol sa rights ng pwesto. Ito nilalakaran natin is bangketa. Kaya yun, yung sinasabi ni Engineer. Ito nakasabit-sabit na to. Kailangan kasi malinis ang bangketa. Eh, yan ay according na rin sa ating DILG. Ito, QRT naman, Quick Response Team, mabilis to. Nadali na yung mga nagtitinda rito sa bangketa, kaya ang sikip, you know? Walang ligtas sa lalaking may balbas. <laughs> Ano naman to? Oroquieta muna to. Oroquieta, Felix Huertas, P. Guevara, tapos Cavite Street. Tapos ang dulo is yung Chinese General Hospital. So yun yung pagkakasunod-sunod after nitong Obrero Public Market. Oh, sa sobrang laki nitong Blumentritt, eh marami talagang pumupunta rito, hindi lang mga taga Maynila. So yung mga iba galing sa ibang syudad, mga bumibili. Mura ang mga bilihin dito, in fairness naman, no? Yun nga lang, sa sobrang dami ng gusto magbaka sakali, sa sobrang dami ng gusto magnegosyo, eh nagkakatarantahan na rito. Nagkakahakutan na dahil lumalagpas at lumalagpas yung iba. Talagang nagbabaka sakali ang mga yan, no? Dahil ewan ko ba. Pa-comment naman dyan sa baba, kamusta naman ang mga palengke dyan sa abroad? Sumusunod ba o parehas din gaya na sa Pilipinas? Paki-comment ka. Medyo kwentuhan nyo naman tayo dito sa Kwentong Maynila. Para kahit papaano merong basihan o meron tayong, hindi naman natin ikukumpara, no? Dahil syempre magkaibang magkaiba yan. Siguro input, no? Input nyo dyan sa mga palengke abroad at dito sa nakikita nyo palengke dito sa atin sa Maynila. Pero ganun pa man, eh, tayo naman eh, nagko-cover lang sa isang clearing operation. Wala naman tayong kinakampihan dito, pero tayo ay nagko-cover para ma-entertain kayo. At makapanood na kung ano ang mga latest update dito sa Kamaynilaan.
Halo-halo na to, demolition team, saka DPSQRT, saka iba't ibang engineering department. O Roqueta. Yung nakikita nyo na yon, Skyway connector yon. Dali na to. Ito na, nagagalit na si engineer. Ayan, nagkahilahan na, oh. Ayun ang sinasabi ko. Pagka, ayun, nagkahilahan, nagkabanatan. Hilahan, oh. Ayun, oh. Hilahan, oh. Siyempre, hindi papayag ang ating engineering department, no? Yun, nadali lahat. Inakyat na sa truck ng DPS. Sobra kasi yun, eh, no? Dapat ang hanay ng hanay na siya ng bangketa. As you can see, kung mapapansin nyo dyan sa view nyo, eh, no? Hanay na siya nung bangketa na yun. Nagkalat na yung mga kamatis. Dapat malinis ang walkway ng bangketa para yung mga dadaan na namimili, actually, parokyano din nila yung mahihirapan, eh, no? Hakot, mga payong, mga paninda, mga gamit sa pinaninda, lamesa, etc. Kargado na doon lahat sa truck. Blumentritt Road pa lang, itong binabanatan natin, corner Oroquieta. Ito, sagabal na din to, nasa hanay na rin ng bangketa, nasa walkway na rin ng bangketa.